Kamusta sa lahat, mga kaibigan? Sa channel ngayon, ipapakita ko kung paano mag-unzip ng zip file. Para dito, pumunta sa browser at i-type ang 7zip. Pindutin ang enter at i-click ang button na download. Piliin ang 64-bit o 32-bit na structure. I-click ang button na ito, tapos i-click ang U. Pagkatapos, buksan ang ating zip setup at i-click ang install. Aksidenteng nabuksan ko ang dalawa. Pag naka-install na, i-click ang close at hanapin ang archive. Halimbawa, ito ang archive ko. I-right-click ito. Kailangan ko ang lokasyon ng file na ito. Ito na ang zip file ko. Para ma-unzip ito, i-right-click at piliin ang Extract All. Tapos, piliin kung saan mo gusto i-extract tulad ng desktop. O pwede ring i-right-click at piliin ang Open With. Piliin ang ibang application. Kailangan natin ng 7-zip. I-click ang Always o Just Now. At ito na ang mga files natin. Para ma-extract, i-drag sa desktop o gamit ang right-click buksan o i-extract gamit ang Move to Desktop. Encrypted itong file kaya hindi ko maipapakita ng maayos. Hanggang dito na lang. Ako si Paalam sa lahat.